You know, ito ay araw ng Martes, June 10, 2025. At nandito pa rin ako sa isang truck stop sa Fayetteville, North Carolina. Mag-iisang araw na ako dito. Anong oras na ba? 9:30 na ng umaga. So dumating ako dito kahapon ng mga alas 2 ng hapon. So mga apat na oras at kalahati na lang, isang araw na ako dito. Pero ayos lang. Si Mr. Dispatcher, nakausap ko na kanina. Merong load na binigay sa akin, kaso napakalayo, men. Mga 13 oras ang biyahe papunta doon sa customer na yon. Yung syudad na pupuntahan ko para pumikap ng load ay Tallulah, Louisiana. Mga 800 something miles. So mga 1,300 kilometers yung layo niya. Biyernes pa yung pick up, men. Martes pa lang ngayon. So ang gagawin ko, dito ako magpapalipas pa ng isang gabi. Tapos siguro bukas ako aalis papunta doon. Kasi mainit doon, men, Louisiana. Dito hindi ganun kainit. Although mainit pa rin, pero hindi kasing init doon sa Louisiana, men. Mga ano siguro doon, almost 40 degrees Celsius yung temperature. Dito maulap. Tsaka hindi ganun kainit. So, lalabas muna ako at isasarado ko yung mga valve natin sa likod tsaka yung takip natin sa taas. Dahil hindi pa tuyo yung trailer kahapon, basa-basa pa. So ngayon siguro tuyo na yon, kaya pwede ko nang isara. So gawin natin yan, men. Daming trucks dito, men. Parang slow down talaga ang trucking, ah. Dami nakapark. Ay, mga aso pa dito. So habang nandito tayo sa labas, check na rin natin ang ating trailer. Wise problema, men. Ayos naman tayo dito sa Codley. Wise leak, men. Wise leak. Yun lang, may residue pa ng ano, asido. Kailangan kong punasan to, ah. Otherwise, marireject tayo sa pickup. So, kuha ko ng basahan. Punasan lang natin ng wipes, men. Ay, matanggal ng residue, ah. Yun, tanggal. Ayos na.
Ayos na, men. Malinis na yan. So, i-check ko muna sa taas kung tuyo na yung ating trailer sa loob bago natin isasarado itong ating external valve tsaka internal valve. Akyat tayo sa taas. So, nandito na tayo sa taas. I-check na natin tong ating trailer kung tuyo na. Naka-vent lang to. So, kung makikita nyo, nakabukas ng konti kasi nga hinigpitan ko tong isang nut para umangat itong nasa harapan. So, kung luluwagan ko tong nut, kusang bababa yan, men. Ganun lang mag-vent ng trailer kung gusto mong patuyuin. So, moment of truth. Yun o, tuyong-tuyo na. Okay, ang gasket ng ating dome lid. And tuyo na yung ating takap. Pwede na natin itong isarado. Ayos na. Ayos na. Daming trucks dito, men. Daming nakaparada. Yan ang Interstate 95 na tinatawag. Katabi lang natin. Daming trucks. Slow down! Kamukha ni Alex tong truck na to. Alex, ikaw ba yan? Sarap din tumambay dito, ah, mahangin. Ganda naman talaga ng truck na to. Kamukha nga ni Alex. Iba lang ang kulay. So, kahit masarap tumambay dito, eh, baba na tayo. Mahirap na, baka malaglag tayo dito, Mel. <laughs> So, pwede na natin tong... Anong gagawin natin? Tatakpan. Pwede na takpan to, men. Sarado natin tong internal valve. And then itong external valve. Siyempre, takpan natin yung outlet.
Woo! Higpit la! So, lagyan natin ito ng seal. Para lang siguraduhin na walang nangailam, no? Visual ba? Sarap ng hangin, men. Siguro mga 19 degrees Celsius po ito. Hindi mainit. So, pwede tayong magpatay ng makina, bukas ng bintana, and nood-nood ng TV. Yun lang ang gagawin natin dito buong araw. Ayos na ang ating trailer, man. Ready na siyang pumikap ng kahit ano pang chemical. Actually, hindi naman kahit ano. Yung mga regular lang na chemical. Kasi yung ibang company, meron silang tinatawag na preparation requirement. So, ito ang pipikapan ko, wala namang sinabing prep na kailangan. So, pinadala na sa akin itong, ang tawag dito, work order. Meron na akong work order. And maganda naman yung presyo ng load na pabalik natin. Bilis naman ang tanker na to. Slow down, man. Pero ang ganda ng truck niya. So yun nga, maganda yung presyo ng ating backhaul. Mga $3 per mile din yung halaga niya. Wala tayong magagawa eh. Wala raw silang makuhang load dito sa Fayetteville or Charlotte, Richmond. Wala raw silang makuha. Kaya tatakbo tayo pa west, papunta ng Louisiana. Slow down daw eh. Very slow daw, sabi niya. Sabi ni Mr. Dispatcher, it's too slow. Ganda ng mga aso nito, oh. Tatlo. Tatlo yung aso na yun. Ayos ah. Ayun oh, dalawang husky, isang maliit. Hindi ko alam kung ano yung maliit. Ayos no. Maraming oras ng driver na to para magdala siya ng tatlong klase ng aso. Maganda rin na meron kang aso sa truck para meron kang companion, hindi ka naiinip sa biyahe, meron kang mga himas-himas, no? Pero mas maganda siguro kung meron kang partner. Yan. Yung babae ba? <laughs> Hindi yung babae na ano ha, kay ikaw talaga, men, kung ano-anong iniisip mo. Yung ano, ibig sabihin yung girlfriend o asawa, yung mga ganon, men. Meron akong kakilala, mag-asawa sila. Sinasama niya yung asawa niya sa biyahe niya sa Amerika. Ano yun, interstate lang naman yun. Ikot-ikot lang sila sa mga states. Kaso, sumalangit nawa yung kaibigan ko na yan, si James Smith. So, anyway, ano bang gagawin natin? So, alas 9 ng umaga, mag-aalas 10 na ng umaga. So, wala eh. Wala akong magagawa nito kung hindi maghintay yung NBA game sa bukas pa yata, Miyerkules. So, ang gagawin ko talaga eh maghintay lang, magpahinga, matulog, manood ng TV. So, isarado na natin itong mga kortina natin, men.
Siguraduhin palang nakalock yung pinto. Nakalock na. Yun oh. Buksan natin yung ilaw. Ayos na. Ayos na to, men. Wala na akong gagawin nito kundi magpahinga. Nagtimpla pala ako ng kape. Tignan mo naman yung mug ko. Pang ano to eh, pang Coke. Cheers tayo sa kape, men. O nga pala, ipapakita ko sa inyo. Ganito lang ako manood ng TV. Bubuksan lang natin yung ating hotspot. Ay, power saving pala yun. Hotspot. Hotspot, hotspot lang, men. Sabay buksan na yung TV. Ayos na yan, men. Kahapon, pinanood ko yung Implosion sa Disney Plus. Yung nangyari sa Ocean Gate. Yung Titan na submarine. Or submersible pala. <laughs> Submersible. Grabe yun. Suicide, man. Ano bang gagawin ko? Bubuksan natin yung electric fan, syempre. Gusto ko nang patayin yung makina. Mamaya ko na papatayin yung makina, palalamigin ko muna tong loob. Kahapon nga, men, alas 2 ng hapon. Pagdating ko dito, kumain lang ako, naligo. Siguro mga alas 4 na yon. Ah, alas 5 na rin pala. Mga alas 5 na ako natapos. Putik na yan. Alas 5 ng hapon, nakatulog ako. Nagising ako, mag-aalas 12 na, 11:30. Eh, nakabukas yung makina nun. So, almost 10 oras na umaandar yung truck na nakahinto. Idling ang tawag nila doon. Hindi maganda yon pero napakasarap ng tulog ko, men. Grabe. Siguro sobrang pagod dahil nga sa init. Ngayon si Pete makakapagpahinga dahil hindi ganun kainit ngayon. Dahil nga nung nasa taas tayo ng trailer, naramdaman ko yung hangin medyo malamig. Mga 18 or 19 degrees Celsius siguro yung temperature. So paano bang gagawin natin na to, men? Magre-relax tayo. Ha? Diyan ka muna. Yang. Diyan ka muna, men. Ito yung una na ginagamit ko kapag natutulog. Ayoko nadudumihan yan, men. Kaya tinatakpan ko ng motku para hindi nalikabukan. Tapos itong isang unan na to, ito yung ginagamit ko kapag nanonood ako ng telebisyon para meron tayong sandalan. Parang ganun. Ay, ay, ay! This is trucking, man! Yun, oh. Ano yan? Kaya magandang mapapanood rito. So pagka ganitong nakatenga, nood-nood lang ng TV. Pinapanood ko yung mga vlogger. Yun, oh. Hindi yung vlogger na yan. Huwag niyong panonoodin yung vlogger na yan. <laughs> Ito si Coco Melon.
Sino bang mapapanood rito? Tingnan natin si Boss Jin. Ayan si Idol. Huwag tayong tumuloy sa Texas. Oh, bakit tayo muna pumunta ng Texas?
Real full size ng alligator. Ito yung ilong niya.
Grabe naman to si Idol. Buhaya naman yung pinapakita mo, Idol. Mamaya kita panonoodin. Gusto ko makita mo na si Boss Jin. Yun oh. Ah, napanood ko na eh. Wala nang bago. Kapag may kulay pula na linya sa ilalim, ibig sabihin tapos na. Wala na siyang bago. Sa Friday pa raw o Huwebes.
So ito mga brads yung ano, load natin, ano, plastic pipes, ayan, oh, makikita nyo.
Ganda ng truck na to ni ano eh. Idol, shoutout sa'yo, Boss Jin. Panoorin na natin si Idol Marco. Ay, si Lakay. Panoorin na si Lakay. Ah, ito pa rin. Wala pang bago. Kalahati. Mamaya ako panonoodin to. Si ano na lang, si Idol Marco. Shoutout sa'yo, Lakay Trucker. Kung nanonood ka man. Siyempre, shoutout din sa'yo, Idol Marco!
Real full size ng alligator.
Alligator pa nga.
Ito yung ilong niya.
Hi!
Kaya ito.
<laughs> Nakakatakot daw yung mukha.
Oh my God. Laki niya.
Pag kinain ka ng buhaya, say goodbye. <laughs> Hindi, meron ako napanood sa Facebook ba yun? Putik, kinagat. I mean, oh, kinagat yung hita ng lalaki. Ayaw pakawalan yung hita, men. Kawawa. Nirescue pa siya. Sa Pilipinas yata nangyari yun eh. Hindi ko maalala kung saan, pero kayo po, mag-iingat po kayo pag nakakita kayo ng buhaya. O ano man tawag dyan? Bayawak. Bayawak ba? Hindi, buhaya na lang. Lalo na yung mga nagtatrabaho sa zoo. Huwag niyong iismo rin yung mga buhaya dahil yan. Buhaya talaga yung mga yan. <laughs> Pag nakakita ng meat, yari kayo dyan, men. Ito na.
Mga Choy, mga Chay. Good morning, Internet. Good morning, viewers. So, ginagamit ko na. Wait.
Ayan na. Nag-mic na. Bless you.
Kailangan mo mag-sneeze to.
Sa araw ay.
Nag-mic na si Idol.
So ginagamit ko na itong aking mic kasi sabi niyo mahina yung aking audio. Hindi yung sira. Kasi kung yung sira, mawawalan din ako ng is Saturday, Houston, Texas. So, along the way,
Houston, no? Ingat ka dyan, Idol.
nandito lang kami sa loob ng truck. Wala kaming ibang pinuntahan. Ako, nandito lang din ako for the whole day. Wala akong ibang pinupuntahan kundi manood ng TV, editing ng video, at marami pang ibang ginagawa pag nasa biyahe ka.
<laughs> Hindi ka nag-iisa, Idol! Mismo. Grabe, no? Hindi pala ako nag-iisa, pare-parehas. Bagay, ano pa bang pinagkaiba namin? Puro kami trucker. Ganun lang nga ang gagawin, men. Manonood ng TV, magre-relax dito lang sa loob ng truck. Saan ka ba naman pupunta kasi? Oh, aalis na si Idol.
Where is that? Georgia from here,
Parang parehas pa tayo ng pupuntahan, ha?
and Louisiana and Texas.
Oh.
So, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5 states from here, okay? Mississippi. Then Mississippi, lalagpas kami ng Gulfport, and then papasok kami ng Louisiana.
Malayo si Idol, nasa norte. Nandito ako sa North Carolina eh. Pero dadaan din ako sa Georgia.
Louisiana.
Pagkatapos nun, Alabama, tapos Louisiana na. Anyway, panonoodin ko muna to si Idol. Post ko muna. Post muna kita, Idol, ha. Diyan ka lang. Relax ka lang dyan. <laughs> So, paano ba? Tatapusin ko muna tong panonood na to. And magpapahinga nga tayo dito sa truck lang. Magre-relax. Tapos, wala. Ganun talaga ang buhay. Ganun talaga ang trucking. Slow down eh. Ganun pa man, cheers pa rin tayo. Ah, sarap ng kape, men. So anyway, pahinga muna ako. Manonood muna ako ng TV. And paano ba to? Kasbo na lang siguro, men. Peace!